Good vibes ang hatid ng isang aso mula yan dyan sa Santa Rosa, Laguna. Hindi lang pagiging man's best friend, kundi autistahin din ang dating nito. Certified amazing kasi ang kanyang talentong ibinahagi online. Talagang pasado na kay Direk ang ipinakita nitong performance gaya na lamang ng pag-a-acting at pag-jamming. Paano ba naman kasi, mga kasama, game na game sa pakikipagkulitan sa kanyang fur parent na si Romeo na tila nakikipag-usap ito na sinasabayan rin sa pagsasalita na parang relate na relate sa anong bagay. Ayon po sa fur parent, talagang talentado si Teo at siya rin ang pinakamadaldal niyang alaga. G na G rin siya sa pakikipag-jamming with matching pagtahol. Ito na anya ang kanilang bonding time na tila nakakawala talaga ng stress. Si Teo po ay isang 3 taong gulang na asong aspin.
Lights, camera, action. Tiyo. Lalayas ka na naman. Ha? Lalayas ka na naman. Lagi na lang ikaw umalis, Tiyo. Bakit? Kulang bang pag-aalaga ni Papa? Tapos iiyak na ikaw, iiyak, cry. Maglulupasay. Lulupasay ikaw. Lulupasay.
At iyan ang ating balitang good vibes. Ako ang inyong Radyo Man Don Buenvenida, Tatak RMN.